Para tayong nasa ano ngayon, nasa Harry Potter. Ayan, Jagsters, natapos na ang MediaCon ng Encantadia Chronicles Sang'gre. Panoorin niyo yan sa GMA Prime, 8 p.m. Inimbitahan ulit tayo ng GMA para naman dito sa Beauty Empire. Hi, Jagsters! Welcome to my channel. Yes, yes, and yes. Ayan, nakikita niyo, iba ang background ko. Yes, ayun. Ayan, oh. Diba? Para tayong nasa ano ngayon, nasa Harry Potter. Pero hindi. Tayo ngayon ay naimbitahan sa MediaCon ng Encantadia Chronicles Sang'gre. Ayan. Papakita ko sa inyo kung ano ang mga naganap sa loob at sino-sino nga ba nga abangan natin dito sa Encantadia Chronicles Sang'gre. Siyempre, may mga bagong karakter dito at may mga bagong Sang'gre tayong naabangan. Ayan, Jegster, samahan niyo ako sa loob at kung anong mga ganap sa loob. Tara!
Ang Sang'gre po carries the torch of a universe that has captured imagination since 2005 and reignited in 2016, and now it rises again with even more power and stronger characters at the center of it all. At buong puso po namin itong ipinagmamalaki ang proyektong ito. Isa itong mundo na inilikha ng mga visionary creators at production teams through the years.
As Mona.
Maraming maraming salamat po sa team ng Encantadia, sa Sang'gre ngayon na ginabayan niyo po kami. Salamat sa pasensya niyo sa amin. Salamat sa tiwala niyo sa amin hanggang ngayon. Maraming maraming salamat po. Sa lahat ng bumubuo ng Encantadia, maraming maraming salamat sa pagkakataon na binibigay niyo po sa amin. Mula noon hanggang ngayon, mabuhay po ang Encantadia.
So much to all of the bosses and also everyone here on stage with me. Thank you for this once in a lifetime opportunity to be a part of this show and in this way. Ah, magpa-plug ba? <laughs> Nag-message. Hindi. I just wanted to express talaga my sincere gratitude and thankfulness for this opportunity. And gusto ko lang sabihin sa lahat na ipagtanggol nyo na ang inyong mga mundo dahil parating na ang lamig.
Balaan, ang tahanan ng mga diwata sa kapayapaan at katadhana. Hey!
Ayan, Jegsters, natapos na ang MediaCon ng Encantadia Chronicles Sang'gre. Panoorin niyo yan sa GMA Prime, 8 p.m. Ayan, ayan sila, oh. Ayan, Jegsters, kung nakaraan, eh, tayo naimbitahan dun sa Encantadia Chronicles Sang'gre. Ngayon naman, inimbitahan ulit tayo ng GMA para naman dito sa Beauty Empire. So, dito makikita natin, ito ay bagong palabas din ng GMA, pero mapapanood ito ata sa Viu, sa mga ganon. Ayan, Jegsters, dadalhin ko kayo sa loob. Samahan niyo ako kung anong mga ganap. Masaya rin to. Actually, pangalawang ano ko na to, media ko na umattend dito sa GMA. Ika, Jegsters, tara!
Maganda ka ba?
Because it's beautiful.
Yeah.
<laughs> But we want to first say thank you to all the viewers that started watching last night on Viu. It dropped last night on Viu, and we are so grateful for all their positive feedback because now we can safely say better and better, kaya kailangan niyo po siya talagang abangan sa Viu una at syempre starting July 7, my special broadcast version with special scenes on GMA. Cinematography ni Jay Abello na talagang hindi mukhang Pilipinas lahat ng eksena. Ganun na-elevate po natin yung quality ng ating show dahil sa production design ni Edgar de Guzman.
And here, wave everybody. Okay, one more over here. Middle.
Ayan, Jegsters, dalawa na namang masayang serye ang aabangan at panonoorin natin sa GMA Prime. Ito nga ay ang Encantadia Chronicles, Sang'gre at ang Beauty Empire. Talaga namang napakabongga nitong dalawang serye na to, Jegsters, kasi mula costume hanggang sa mga cast, ang bobongga talaga. Talagang kaabang-abang, Jegsters. Kaya Jegsters, samahan niyo ulit ako sa mga susunod kong vlog. At Jegsters, kung nagustuhan nyo to, please like, share, and subscribe. And don't forget to click the notification bell para updated kayo sa aking mga bagong vlog, Jegsters. Bye-bye!